Dito kami ng gabi, bakit di kami nasabihan, sir?
Kanina pa kami dito.
Hindi, sir, sana. May ginagawa rin po kami sa loob, sir, eh.
Ano, kakatok ako? Kakatok ako. Kakatok ako. Isa-isahin ko kayo.
Hindi naman sa ganun, sir. Ang inaano ko lang kahit
Oh, hindi nga. Nakailang busina na kami, nakawangwang na, wala pumapansin sa inyo.
May mga ano, witness, may video, may ano.
Iba yung nagrereklamo, iba yung nangangatwiran.
Hindi, ito, makinig muna kayo. Huwag kasi kayo, alam, bira ng bira. Para alam nyo ang, ang, ang tama. Natiki
Dito sila namimik up ng uh, pasahero at uh, naharangan pa itong uh, bike lane.
Load unload dito, bawal naman mag-loading, unloading. Mas lalo mabawal mag-terminal.
Pagtitikitan din niya dahil uh, ayun, ang laki ng uh, no parking sign na no loading and unloading zone. Dapat kasi ito, walang namimik up dyan sa ilalim ng tulay. Kasi yan ang pinaka-U-turn slot. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, October eight, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty na nga umaga. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Roxas uh, Boulevard. At uh, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito mismo sa kanto ng uh, Roxas Boulevard, saka ng EDSA. Ayan ang uh, Heritage Hotel. So itong mga jeep na ito, sabi ko kanina, na tikitan o pinagtitikitan hanggang doon. At uh, chinek na rin yung mga dokumento kung may mga dalang prangkesa or tama nga ba ang ruta na kanilang tinatahak. Ito, pupuntahan yung ilalim ng tulay. Andito yung pinakita ko sa inyo kaya ang dalawang no loading and unloading. At uh, dito rin nag-aantay yung mga pasahero. So ayan, uh, maluwag na dito. Ngayon, ang tamang uh, babaan at sakayan, papakita ko sa inyo ha.
O yun, may nagbababa rin doon sa may tapat mismo ng wala pong sakayan dito. Doon sa una na yun. Doon ang tamang uh, sakayan at babaan. Tapos mayroon din dito along EDSA. Doon sa kabila. At uh, dito sa may service road ng uh, Roxas Boulevard, sa may tapat ng uh, Heritage, mayroon din yung uh, sakayan at babaan. At saka mayroon din doon papunta ng Baclaran Church. Ayan, yung building niya na merong uh, Kenny Rogers. Ayan, dyan may sakayan dyan. Okay, tara. Sa oras na nine forty ng umaga, babay-bay dito ng uh, EDSA northbound. From EDSA northbound, kumanan dito sa Tramo or uh, Aurora Boulevard, na kung saan kailan lang nandito tayo ng isang linggo. Ang uh, papasadahan ngayong araw, itong uh, mga major road dito sa Kalakhang, Maynila, saka Mabuhay Lane. May nadaanan dito nga uh, dalawang sasakyan. Andito naman yung may-ari, kaya matitikitan na lang. Yung dalawang sasakyan na nadaanan dito, may mga driver pareho. Kaya natikitan. Pero paalis nito dito. So ito yung resulta ng uh, araw-araw na clearing dito or namomonitor. So wala na. Dahil yung mga nakaraang araw or nakaraang linggo, maraming natitikitan dito or nahahatak. O, pati dito, wala na rin mga bus na nakabalandra dyan sa sidewalk. Pati dito sa right side natin, tignan nyo ang pagpapark nila. Naiiwasan na, or iniiwasan na yung sidewalk. O, ang ganda tignan. Nasa kanto na tayo ng, or uh, approaching na tayo ng kanto ng Andrews Avenue. At uh, yan papunta ng uh, N A I A Terminal three. Ito naman, pakanan, papunta ng uh, N A I A Terminal one, two, and uh, four, yung uh, domestic uh, airport.
Kumanan tayo dito sa may uh, Andrews Avenue, papunta ng N A I A Terminal uh, one and two or papunta ng Quirino Avenue. Itong kahaba ng Andrews Avenue ay kasama ito sa Mabuhay Lane. Ito na yung uh, domestic road, papunta ng uh, N A I A Road. So dumiretso ang team dito sa Airport Road at uh, lulusot yata ng uh, Quirino Avenue. Itong jeep na ito matitikitan at uh, posibleng mahatak dahil uh, andito mismo sa no parking. At, at dito mismo nakapark sa sidewalk. Ayun, may driver pala. Approaching na tayo sa may uh, kanto ng Quirino Avenue. Matitikitan ito bago magkanto ng Quirino Avenue. O, ayan na. Nandito naman yung uh, may-ari. Kaya ticket na lang ito.
Ano ba yun?
So ito namang uh, na-videoan natin dito kanina attended. Ibig sabihin, no, nandito yung may-ari. Uh, matitikitan ito at uh, hindi na mahahatak. Ito yung uh, Airport Road, Quirino Avenue, padiretso ng Baclaran, kakaliwa dito sa Quirino. Ang labas nito sa N A I A Road. Hindi natin kasama ang S C O G ngayon, kaya pinagsabihan lang ni Sir Gab ito mga vendors dito. Sa kabila, may mga motorsiklo nakaharang sa sidewalk. Matitikitan lahat ito. Pagka ganitong uh, sitwasyon at naabutan ng uh, clearing operation na nakaharang lahat sa sidewalk or kalsada itong mga motorcycle or uh, sasakyan or four-wheel drive, ibig sabihin may violation kagad, titikitan. Ngayon pagka lumabas ang uh, driver, i-present ang uh, lisensya, paalisin. Ngayon yung mga hindi naman lalabas na mga may-ari ng sasakyan, uh, yun ang unattended. So walang lumabas na driver, natikitan na at uh, magmumulta ng dalawang libo at posible pang mahatak. Tinawag na yung tow truck. Dahil uh, hanggang sa mga oras uh, na ito, ayun na, wala pang mga lumalabas na may-ari ng mga ito, mga natikitang mga motorsiklo.
Katulad niya na isang pa na yung motorsiklo, halimbawang dumating man ang may-ari, hindi niya na maibababa yan. Dahil uh, kayo na pang team dito.
Natigil na ito, ano?
O, katulad niyan, lumabas na yung may-ari, pero nasulatan ng ticket ng toad.
Yun. Sir, baka pwede naman makiusap, sir.
Hindi po pwedeng ibaba, boss. Hindi pwedeng ibaba. Once na naisampa, hindi na pwedeng ibaba yan.
Sir, nandito lang naman kami. Bakit di kami nasabihan, sir?
Kanina pa kami dito.
Hindi, sir, sana. May ginagawa rin po kami sa loob, sir, eh.
Ano, kakatok ako? Kakatok ako. Kakatok ako. Isa-isahin ko kayo.
Hindi naman sa ganun, sir. Ang inaano ko lang kahit...
Oh, hindi nga. Nakailang busina na kami, nakawangwang na, wala pumapansin sa inyo.
May mga ano, witness, may video, may ano. Oo nga, sir. Uh, hindi, ang sa amin lang, sir, sana.
Ang haba ng video.
Kahit paano man lang, masabihan man lang kami.
Hindi po namin trabaho. Ang sa amin, dumating kami, bumusina kami, nagwangwang kami, walang lumabas. Wala. Andyan mga enforcer. Walang five minutes. More than five minutes na yan. Sobra-sobra.
Sir, gagamitin namin sa delivery ngayon yun, sir, eh.
Eh, wala akong magagawa. Wala namang lumabas. Kanina pa kami.
Baka pwede naman kami makiusap, sir.
Hindi pwede. Hindi pwede ibaba.
Gagamitin namin sa delivery.
Hindi nga pwede ibaba.
Ito
Gagamitin ngayon, sir.
Hindi nga pwede ibaba.
ng uh, G I S.
Yung mga nandyan na hindi na isasampa, alisin nyo.
Ayan,
O pag wala may gusto kumuha, kukunin ko lahat din yan.
Hindi, meron yan, sir.
Alisin nyo na nga. Kung kanino man yung mga yan.
Huwag na kayo makipag-discuss. Hanggang saan po ba kami rito, sir?
Buto, bangketa, bawal to harangan.
Hindi, sir. Nung nakaraan kasi.
Hanggang doon lang.
Nung nakaraan.
itong mga motor na ito, hindi naman tinikitan, pinaalis na lang. Itong mga nakaharang lang dito mismo sa dadaanan ng tao. Pero ayon pa rin kay Sir Cap, dapat natikitan ito dahil, o ayan, may poste.
Sir, ito nga sir, oh, tingnan niyo sir.
Dapat dito dadaan ng tao. Dahil ang boundary nila, ito yung pader.
Ito sir, oh. Ito nagsabi sa amin, oh, hanggang dito lang daw, sir.
Sidewalk nga yan.
Kaya nga po eh, ayun nga po yung ano eh, sinabi sa amin, kaya pumarking ulit kami po.
Nakapag-exam ba kayo? May mga lisensya kayo?
Opo.
Kaya nga, pinapaliwanag ko sa'yo. Kanina ko pa pinapaliwanag. Pag may nakaparada dyan, paano ka pupunta doon sa kabila? Gigibayin natin yung pader. Kaya nga, ako nagsasabi sa inyo, ayan ang property wall nyo, hanggang dyan lang kayo. Pag kayo lumagpas, bawal.
Paano, paano yun, sir? Yung ginawa sa amin na paligid? Ano yun, sir?
Problema kasi sa inyo, hindi nyo, hindi nyo, hindi kayo klaro sa batas.
Hindi pa natuto po sir, oh. Ang papakain namin sa pamilya namin.
Eh, yung mali, may ma- natikita ka na, inulit niyo pa.
Iba yung nagrereklamo, iba yung nangangatwiran.
Nagrereklamo ka nga eh, di ba? Pag, mag, pag, pag magrereklamo, pag mangangatwiran ka, ibig sabihin, nagrereklamo ka because hindi mo, hindi ka sang-ayon sa nangyari, di ba?
Nangangatwiran lang po.
Ngayon, ang tanong ko sa'yo, gusto mo umiwas yung tao?
Paano nga ba yung tamang process pag nagre-wrecker?
Hindi, boss, makinig ka. Pag nagre-wrecker, pag dumating ang enforcer at nagtitiket, walang driver na lumabas, at nasulat na ang unattended, automatically, ibig sabihin, walang ganun.
Or, ilang minutes po ba yung waiting area?
Wala tayo sa batas yun. Yung limang minutong pagkakaalam nyo, humanitarian consideration.
Yun lang yun. Kaya nga sabi ko, lahat ng lumabas, kahit na ang ticket nyo unattended, kunin nyo dahil hindi pa naisasampa.
Pero sir, tanong ko lang, ba't mo mga tao nyo, inalaw kami?
Wala akong nag-a-allow niyan.
Ayun nga po eh.
Inalaw kami, sir. Natikita na kami.
Kaya nga ho, ano eh, ayan lang ho yung ano dito eh, ticket.
Ah, ito boss, halika, halika. Eh, hindi, ito makinig muna kayo.
Yung pinaparking eh.
Huwag kasi kayo, alam, bira ng bira. Para alam nyo ang, ang, ang tama.
Anong gagawin ko dito?
Natikit, halika.
Hindi nga ho namin alam yung tama eh.
Kaya nga pinapaliwanag sa'yo.
Dahil ano eh, magkakaiba yung sabi niyo eh.
Kaya nga, di ba natikitan kayo?
Sige, sir.
Ibig sabihin may mali kayo dati.
Opo, opo.
Oh, ba't nyo inulit?
Hindi, sir, inalaw kami. Na hanggang dito.
Yung dito nga ho, hindi tinikitan, yung nandyan lang ang tinikitan.
Ang sabi niya sa akin, hanggang dito siya pwede. Diyan, diyan yan ang alaw. Dito, bawal na. Oo, sir. Pero ang sabi ng tao nyo, nung natikita kami, hanggang dito dapat wala.
Oo.
Yan dito pwede.
Yung dapat pala sir,
Doon pwede.
Kaya hindi namin maintindihan eh. Hindi namin maintindihan.
Doon.
May meron kasi nakaharang dito kaya tinikita kami. Ngayon nagtanong kami. Sabi ko, sir, ano po ba ang pwede? Yung pan? And that's it.
Pinayagan mo daw ang bangketa. Hanggang dito lang daw bawal. Doon dito daw, pwede daw.
Hindi po sir, pinayagan ko yan.
Oo.
Tinikitan ko po yan sa... Oo, tinikitan kasi nakaharang kami, sir.
Kaya nga may, kaya nga may ticket.
Pero nagtanong kami, sir, di ba? Nagtanong kami nun eh. Nagtanong kami nun eh. Nagtanong kami na, sir, hanggang saan? Yung may sabi, may nagsabi sa akin na, basta may madaanan na yung tao.
Oo nga, halika, may madaanan ng tao.
Yun po.
Paano dadaan? Diba?
Kaya nga namin, kaya nga, kaya nga sa amin, para sa
Paano dadaan?
So ito na ang sitwasyon ngayon. Pwede naman palang uh, i-park ng ganon na maiwasan itong sidewalk. So ayan, maluwag na. Sa oras na ten fifteen ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng N A I A Road at uh, sakop ng Pasay. Yung padiretsong yan, papunta ng Terminal two. Uh, yung pakanan, papunta ng uh, Terminal one. Nandito na tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, N A I A Avenue from uh, N A I A Road. Oh, mayroong walang helmet doon sa una, no? Pinapakita ko na sa inyo yung uh, sidewalk. Wala na masyadong nakaharang. Ayun. Huli ka, yung dalawang uh, kuya na walang helmet. Yun, pumasok na sa loob, oh. Yee! <laughs> Ligtas! Ah, ito. Andyan na yung si kuyang driver. Ah, di ba yung mga nakaparalel na, alam na nila eh, na dapat wag harangan yung sidewalk.
O, ayun. Matitikitan yun. Andito pala yung uh, may-ari. Tinanggal na. Ito na yung papunta ng uh, multinational nung nakaraang uh, linggo. Nandito lang tayo. Dati, ang dami nakahambalang dyan. Katulad nitong isang sasakyan, naka-hazard pero saan siya nakapark? Dito mismo sa gitna ng bike lane. Kaya tinitikitan. So, lumabas na yung may-ari. Ibibigay naman kagad ang lisensya. Okay na, andyan ang lisensya. So, hindi na ito mahahatak.
Atin yung ano,
Ito, natikitan ito. Andiyan naman yung driver. Ayusin na lang. Ito namang motor. Dito talaga nakapark dahil nakakulambo. Binuhat to. May uh, hahatakin na yata dito.
Dala, dalawang daan yung... Ito sir, binaklas lahat yung uh, manubela baklas sir. Lahat po yan, dito gumagawa sa may bangketa.
Ito lang.
Ha, papahatak po natin yan sir.
Tawagan muna natin yung may-ari, sir. Tawagan muna natin.
Wala, kabit na po yan sir.
Sabi na andar naman daw itong sasakyan. Pero pinaandar, ayaw umandar. Kaya kinonsider ng stalled vehicle. Pinagawa lang pala itong van na ito. At wala yung may-ari. Mga kasama sa galaan at mga sumusuporta sa clearing operation. Ayan, shoutout sa inyong lahat. <laughs> uh, shoutout sa inyo. God bless. Uh, dire-diretso tayo. Yung nakaraan, hindi natin napasadaan ito eh. Nag-U-turn tayo dyan sa lugar na yan. So, didiretso ngayon ng team.
Kumanan dito sa may uh, Victor Medina at uh, lugar ng uh, Kabihasnan. Ang diretso nito, Coastal Road. Ah, kakanan dito sa may Quirino Avenue. May dalawang jeep dito natitikitan sa may gas station. Baka yung isang mahatak. Pagka nagsasagawa ng uh, clearing operation, lalo pag ganito na mahaba ang kalsada, may nauuna at may nauhuli. Yung mga nauuna, nagwawangwang na yan o nagbubusina. At uh, pagka may lumabas na driver, matitikitan at paalisin. Eh ito, katulad ito, mahahatak dahil uh, uh, bago lumabas ang driver, naangklahan na. Ito siya. Ito naman, nakapark mismo sa pedestrian crossing. Andito naman yung may-ari, kaya natikitan. Magmula doon sa natikitan na S U V na kung saan nakapark sa may uh, pedestrian crossing, andito na yung ibang team, nauna na at uh, may hinahatak na dito. Or uh, hinahatak na. Ito palang uh, area natin ay sakop ng uh, La Huerta at sakop ng uh, Parañaque. May mga nahatak na pala dito. Ang oras ngayon ay uh, twelve twenty ng hapon at uh, nandito ngayon ang team sa may uh, Baclaran at sakop ng Parañaque. May uh, dalawa pang uh, towing trucks ang uh, naiiwan. So titikitan lang ito at uh, ito hahatakin na ito mga unattended na mga sasakyan dito. Sa oras na twelve forty-five ng hapon, grabe yung mga vendors dito. Okay, back to base tayo.